Mga kaisan, katatapos lang po natin mag-spray. Simula po tayo kanina alas singko. Hanggang bukas na lang po aray. Aring uh, area number three. Tapos na po. Tatlong araw po itong ini-spray ay. Hanggang tanghali lang po at yan ano. Parang uulan na po ba? Maigit pinagbigyan pa po ng init. Ari po yung mga in-spray natin kahapon. Tsaka ari. Ngayon po ay yung palabak. Yun. Yari na ho. Baka po bukas ay hanggang tanghali tayo. Yari na po ari. Yari po yung mga kalaguan. Sa damo po ang ating inano. Damo po ng palay. At ay, pag hindi yan po ay pinabayaan mo, hindi po yan mag-aani. Daga ang mag-aani. Dadagain po yan ay. Bukas po ay aray. Aagapan po natin. Baka po matadali natin aray hanggang alas dose bukas. Mas malawak po aray ay. Aring palabak na aray. Pitas po muna tayo ng talong. Hmm. Haba. Yang haba po ay dalawang dangkal. Aba, pag may ganar kahaba ay sinok po. Hmm. Dalawang dangkal mga kainsan. Hmm. May. Ah, mga kainsan. Hello po kay Tita Mercy. Ayan. Ako po'y pinapakuha niya na rin. Ari, sili-silihang gubat kung tawagin po. Pero hindi po maanghang. Akin pong isinearch sa Google mga kainsan ay ari ang lumabas. Oh, ari oh. Ang pangalan po niya ay lobot na pa man din ako. Ay Taber. Basahin mo mga kainsan. Tabernae Montana Orientalis. Igagamot daw po niya. Ay awan kung saan ito gamot. Ah. Sinesearch ko eh, wala naman. Tumutubo po siya ay sa Quezon. At saka sa Ayan oh. Taberna Montana. Pandakaki fruits. Ay, oo. Siya pala ay uri, uri din po siya ng prutas. Pandakaki fruits. twenty twenty-five. Ito ay tumutubo sa Quezon, Cabanatuan, Camarines Sur. Hmm. Pandakaki fruits pala ang tawag din eh. Ayan oh. Ito po ay naman siya na ibinidyo ko. Sabi ko nga kainsan na, na ano ito. Ay, hindi ko lang kung ano saan po ito gamot. Pandaka, isang uri din pala ito ng prutas mga kainsan. Ay binuksan ko ay may buto. Pagkakadami po dito sa amin. Pero napapanood ko nga rin sa TikTok po. Abay kinakain. Ay ayaw ko lang ang kumain. Pagkadami po sa amin. Oh, yan. Pagkadami po. Ayan. Oh. Ayan, isang puno pong napakalaki. Ay, hitik na hitik po sa bunga. Kung tawagin namin po yung silisilihan. Nung kami bata pa. Ayan, oh, kapal. Ah, ari pa, oh. Mahal ito, ano. Ay, ganda. Yan. Hardin din. Oh, yan. Mm. Ay, ay, ewan ko lang kung saan po ito gamot. Pandakaki fruits. Oh. Tingnan mo po ang loob. Ang loob po niya ay ganari, oh. Yan. Para po bang aswete? Hmm? Matamis po. Hmm. Matamis-tamis po ang lasa. Pandakaki fruits. Ah, pagkakapal. Hmm. Yan mga kaisan. Anong tawag sa inyong lugar na rin? Mahigit na di-discover po. Ay malay naman namin. Yung pala isang uri ng prutas. Pandakaki fruits. Mamaya isi-search ko din po uli. Kung hindi po ako nagkakamali. Ang dami pong ano. Yung po bang akala namin bata ay lason. Yung po pala ay mga prutas. Uri ng prutas. Ayan oh. Tumutubo po siya sa Quezon. Tsaka Camarines Sur, Bicol. Yan. Ah, pagkakapal. Ang dami po. Mm. Sa bagay, ito po naman ay kinakain po ito ng uwak. Pagkain po ng mga ibon at saka po kalaga. Mm. Ah, pagkakapal. Mm.
Pati hardin, makapal oh. Nakakita nga po ako ng pan-design po oh. Naay pa mga kainsan oh. Ari. Yan, comment kayo mga kainsan kung anong tawag sa inyo. Ari po oh. Nabulok na. Malpuno ng malatubig po oh. Mm. Tamo. Patay na. Kapagkatigas. Hmm. Pwede kong anuhin sa mini lake. Mm. Pan-design. Naay pa oh. Pwede ito ah. Oh. Mm. Ada, laki nun. Mm. Talagang mm. Dito daw po pala marami nito. Mm. Kaunti lang, ayos na ito. Ya, mga kaisan, bale alauna na po ngayon. Makaaga na. Tayo naman po ay ano, mga kaisan, nagpapalagay ng ipot, chicken manure din eh, sa kabila po. Para sa isang linggo, paplastikan na po namin. Pasisingawin lang po. Tapos ay nagpapatanim na rin po tayo ng palay. Ay doon tayo sa kabilang area ay. Nag-i-spray tayo. An andin ay sinamiko. Ang natanim naman ay sina Kuya Pago. Diyan sa kabila. Yan. Ay ano, pag po ako'y wala sa area number two po ito ay, pag wala po ako dito, doon ako sa kabila, area number three. Bibisitahan ko lang po yung ano, pinaglagyan po ng ipot. Yan. Tapos sinautoy po ay nabunot. Ari oh. Tamo mga kainsan, nag-spray tayo kaninang maga. Bumali na naman ang panahon. Kaya dapat mas maaga po ang pag-spray. Oh. Dahil pag inabot ka ng ulan, ay mawawala, mawawala ang gamot, sayang. Kaya dapat alas singko, nasa linang na. Yan. Bali, ito, ito po ang ano, nilagyan ni Namiko ng ipot. Yan. Yan. Chicken manure.
Yan, sina Utoy naman. Toy! <laughs> Nabunot. Ano Utoy? Kasya ang dapog. Kasya ano? Wari ko nasa ilaya na si ano eh. Wari ko arang sobra Utoy, sobra.
Ba pag
Toy. Yan, sina Utoy. Bumunot na kayo Utoy.
Bunot na kuya eh. Di namin maplastikan, kalalagay lang ng ano.
Oo.
Mahina ang tubig.
Ha?
Mahina po ang tubig na nadating.
Mahina Utoy. Yan, si Namiko po. Toy.
Yo!
Yan, si Gilmar. Tsaka si Utoy. Toy. Si Alan po.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Tali ito ay.
Buhay probinsya'y kay sarap ng maranasan, basta kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap ng maranasan. Basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan.
May napanood ako na dun eh, tinatalian.
Oo, yun nga, tinatali ang kamaris dyan.
Kukomment sana ako ay. Sa amin, di tinatali. <laughs>
Ang ganito. Ang bilis.
Oo, no, sabay tali. Ah, bilis din.
May yun ay hindi na pagmuhol, talihugot lang yun.
Hmm?
Tagal lang bang di maghiwalay pag hinagis.
Hmm.
Yun lang ang ano lang.
Kaisan, oh. May sawa pong maliit, oh. Yan. Nasa daan po. Mm. Yan, mga kaisan, alas nuwebe na po ng gabi. Ay, ngayon lang po tayo pauwi. Gawa ng tinanggal pa po natin yung mga dibat po tayo nagpapatanim. Ay, tinanggal pa po natin yung ano, yung mga pag-ong po. Yung mga pag-ong na, ano po ba, mga nagapang sa palayan. At gawa ng nadadala, nadadali po ang ano, palay. Inaapakan, ay namamatay. Oo. Pauwi na po tayo. Nanay! Woo! Atay, pauwi na! Pauwi na po. Ah, ginabi na tayo mga. Pauwi na po. Gawa ng pag hindi mo po tatanggalin yung mga pag-ong na yon, ay ano po, yan nung wala pong matitira sa palay. Marami po ay, masyadong marami.
Yan naman po eh, pag ganito lang ang tatanim, pero pag ang palay po ay medyo malaki na, ay okay naman po. Pag yung ano, medyo may ano na, bukas po uling gabi, tayo babanat. Ha mga kaisan, maraming maraming salamat po. Kaisan, hindi ka ba natakot diyan? Hindi po. Basta't makita makita mga kaisan. Yun lang ang suggest ko. Pag na rin pong nasa bukid at gana rin madilim, makita makita na lang. Makakita ka ng hitang malaki. Ah, ang tawag doon, yung paang malaki sa daan. Huwag mo na papansinin. Hayaan mo na. Normal na lang po yung sa bukid. Sabi ko nga sa inyo, makita makita. Gayon lang.